Sana all may saging.
Saging.
Sana all. Sana all. Sana all may saging. Magluluto tayo ng sinigang, mga ka-inspire, na kalabasa. Yan o, sinigang na kalabasa o. Kalabasa nila dito, mga ka-inspire, puti. Ang puti. Nag-slice pala ako ng kamatis. Kamatis. Ay, niliit pala ng kamatis ko din eh. No. Maliliit na aking kamatis din eh. Pero masarap pa ng aking kamatis ay malutong ari. Malutong aring kamatis na rin.
Mega love shout out kay Marcel Cania. Shout out all the way from Poland. Kumusta na kayo? Kumusta, kumusta yung mga aplikante ng Poland dyan? Kumusta dyan, guys? Magluluto tayo ng sinigang. Kumusta everyone, ha? Abangan nyo po yung ano, mga ka-inspire, abangan nyo po yung live streaming ko dito sa aking YouTube channel. Magla-live streaming po ako palagi rito, mga ka-inspire, no? At pwedeng pwede po tayong mag-share ng ating mga thought, no? Kung ano man yung mga thought natin dyan. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Mag-comment kayo. Share your thought, share your thought, share your utot. Shout out sa 3 million viewers natin dyan, guys. Shout out. Hi to Marcel Cania 337. Marcel Cania 337.
Parang sarap ng sabaw niya.
Ano naman siya? Ayan na naman ang buwang.
Ang sarap ko nga ng sabaw.
La. La. Guys, ayan na naman yung buwang mga ka-inspire. Oh. Kung ano yung makita niya na ginagawa ko sa ano na lang niya. La. Si chopstick niya yung sabaw mga ka-inspire. Buwang talaga. Wala talaga ayos. Oh. Titingin pa siya. Whew! La. Shout out sa aking 3 million viewers dyan, ha? Kay Maricel Kania 337. Mega mega ano, mega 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 sardines sa'yo bro dyan, ha? Okay. Actually, nah, malalaki ng kamatis ko. <laughs>
Wala nang lakas ng
La. Dabog ng dabog mga ka-inspire yung nakapula. Ayan oh. Ayan, bagong gupit kasi. Bagong gupit kasi mga ka-inspire. Kaya dabog siya ng dabog. La. Nanulak pa. La. Wala talaga sa ayos ng tao na ito. Puro lang naman siya ganun. Hindi naman siya kumakain. Puro lang.
Kumakain ako pag wala ng tao.
Puro lang naman siya magsasabi na sarap siya ng ganito, sarap siya ng ganito, sarap siya ng ganito. Pero pag nandyan naman yung pagkain, hindi naman kumakain. La. Hoy, shout out sa aking 2 million viewers. Kahit dalawa ka lang dyan, basta nandyan ka.
Buang talaga. Silip din.
<laughs> Lilipad ako para lang sa'yo.
Ang lahat ng ito'y para lang sa'yo. Dahil ang gusto ko, ikaw ang aking superhero. Shout out sa 2 million viewers. Tingnan natin. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Remy. Sabihin ha. Ganyan, no? Kailangan malinis ito. Kakainin yan.
Superhero. Kumusta mga taga-Poland, mga aplikante, oh, mga aplikanteng mga pupunta dito sa Poland, kumusta na kayo? Ayan. So, let's talk about Poland, guys.
Any question? Guys, any question? May mga tanong po ba kayo about Poland? About something here in Poland, guys? Meron ba kayong question? Meron ba kayong tanong? Sasagutin natin yan.